Hello everyone! So ngayon, ito yung question. Dapat po ba na unahin natin na mabigyan ng life insurance ang ating mga anak? So bago natin sagutin, alamin po muna natin ano ba ang life insurance? So bibigyan ko kayo ng simpleng explanation para mas maunawaan natin ano ba ang gamit ng life insurance pagdating sa isang family. So basically, ang life insurance po ay isang financial tool or isang financial product na ang pinaka-basic use is to replace the income of the breadwinner just in case for some reason mawala po siya. So ganito po ang senaryo na kapag ka si breadwinner ay nawala, kasabay na mawawala yung kanyang income. So ibig sabihin, mapuputol po yung financial support para sa kanyang mga members or para sa mga dependent niya. Ngayon, if this breadwinner ay may isang life insurance, kapag nawala po siya, papasok po si life insurance to replace the income na nawala. Nang sa gayon, etong mga family members na naiwan, hindi po magkakaroon ng drastic change sa lifestyle nila sapagkat meron po silang mapagkukunan ng financial support. So ganun po ang pinaka basic use ng life insurance pagdating sa isang family. Now the question, if inuna natin na mabigyan ng life insurance ang ating mga anak, sino po ba dito ang magiging beneficiary? Ibig sabihin, let's say for example, anak ninyo ang policy insured, ang beneficiary ay yung mga magulang. Now, sino po ang magbe-benefit? At sino po ang iniisip ninyong unang mawawala? Yung magulang po ba? Or yung anak? So napaka morbid naman po na isipin na kayo bilang mga magulang ang makikinabang sa pagkawala ng inyong mga anak. So tama po ba na isipin natin na tayo bilang mga magulang ang makikinabang sa life insurance or dun sa pera na makukuha natin kapalit ng buhay ng ating mga anak? Ngayon, ito po yung dapat ninyong tanungin sa sarili ninyo. Kung kukuha po kayo ng life insurance, ano po ba ang objective ninyo?
Kung ang objective ninyo ay para mabigyan ng security ang inyong mga anak, lalo na ang kanilang pag-aaral, hindi po dapat na ang anak ang kukuhaan ninyo ng life insurance, kundi kayo bilang mga magulang ang dapat magkaroon ng life insurance. Nang sa gayon, just in case na mawala po kayo sa picture, magkakaroon po ng guaranteed support ang inyong mga anak na magagamit nila para makapag-umpisa sa kanilang buhay at hindi po magkakaroon ng drastic change sa kanilang lifestyle at masusuportahan pa rin ang kanilang pag-aaral. So, ganun lamang po kasimple na kung sino po ang nagbibigay ng financial support sa isang family, siya po ang dapat na unang magkaroon ng life insurance. So, yun lamang po.